Okay, maray na aldaw sa Indogabos na mga taga Bicolnon, na, na mga taga rito ngayon na sa Manila, kasi nandito ako sa Manila. Uh, bibikulon ko ang aking salita. Mga taga Bicol, pakisupport naman ang aking YouTube channel. Mga taga Manila, pakisupport naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakishare na rin. Ayan, perme ang saindong pighahagad ko sa Urualdaw na sa kuyang pagtitinda na magbakal kamo perme sa kuya na ma ipadara ko lamang sa kuyang pamilya sa Bicol. Ako sulo-sulog dito sa Manila. Kaya mga ka-idol, agad ko ang suporta nindo. Sampo na lang to.
Sampo.
Oh.
Piso?
Oh. Okay. Ay, mahagad sa kuya, uh, mabakal. Kasubago pa ka, kanina pa ako, mga ka-idol. Kanina pa. Opo, makuha pa ko.
Ako kuha ka ba?
Mm. Mga ka-idol. Ah, kape, yun. Ah, bili. Ah, bili si ka-idol. Saan ba yun? Hindi pa makuha-kuha. Ayan, oh. At least naka-vlog ka. Ngayon. <laughs> Nagba-vlog ako eh. <laughs> Ayan, ingat po. Ingat. Na nabili niya ang pandesal ko ito. Dos.
Ano ang pangalan ano mo?
Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger.
Mahirap?
Mahirap na vlogger.
Ma ano, ano?
Mahirap na vlogger.
Mahirap.
Oo.
Vlogger.
Opo. So, salamat.
Happy natin.
Uh, ay, nahalag pa. Sorry, sorry. Ang aking tinda. Natutumba. Sorry kung magalaw ang aking ano, magalaw ang aking camera kasi nagbigay ako at nag-ayos ng ano, aking pandesal ng lalagyan na huhulog pa nga ni. Mm, yan mga ka-guys. Um, lahat na mga kapamangkinan, mga kapatid, uh, mga tugang, mga kapinsanan sa kuya, ngunyan, shout out sa indo dyan sa Bicol. Sa kuya man mga kapansanan ni Diho, dawa din na kami naghirilingan sa Manila. Shout out sa indo. Ako si Sandro Suki, na mabisto nindo. Mahiling nindo ako sa kuyang vlog. Sorry. Yaon na kung di sa Malabon. Naghahanap buhay, naglalako sa naman ng tinapay. Kaya pag-support naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Lagi kong hinihingi sa inyo. Lagi kamo ano sa tuwing ako i-upload. Kasi maraming mga views, kunti lang ang subscribe. Pakipindot naman po ang subscribe. Paki-share, paki-like po ang aking YouTube channel sa tuwing ako nag-upload. Ayan mga guys. Uh, makuha pa ko pa ni bag-o, ta nganing makadagdag lamang sa sakuyang padara at yan pagkatapos ang aking pandesal na pagtitinda. Ayan. Permisa na akong araw kay Didoy ang sakuyang um, sakuyang pahingalo gabi. Pag matulog lang. Mm, yan ang sakuyang pahingalo. Banggi. Puro aldaw, mayong patada. Mayong patada yan. Ngunyan nga ni, maraming mga kapetensya. Kaya medyo natagal-tagalan ang aking pagtindang pandesal dati. Date sa naman kami dyan sa bayan, ngunyan nagdakulo na. Ang mga tricycle na mga pandesala na mga malunggay. Ayan. Kaya sa palaran na lang ito. Tiyaga-tiyaga hanggang sa pagtanda. Ayan. Ang aking hanap buhay igdi. Ah, malaman nyo. Shout out sa mga lahat ng mga tao dyan sa Virac, Catanduanes na puro mga kainggitan pag anong makita, ganon. Shout out sa indo. Ayan, kaya kanya-kanya tayong pagsisikap sa araw-araw na tuwing tayo ay lumalabas ng bahay. Yan, si mga ka-idol. Shout out dyan sa mga madaanan nito. Ayan, mga suki ko yun dati. Nagbibilihan. Ayan. Okay. Masikap ako para sa pamilya ko, hindi lang para sa akin. Para sa mga kamag-anakan na aking pag-uwi. Sa tuwing pag-uwi para mabigyan sila ng kunting pera. Ganyan. Ang mga katipon. Tagal-tagal yan. Hanggang Abril, walang uwian. Hoy, shout out sa'yo. Mm. Si Pandasal ang tawag sa akin nila. Mga ka-idol. Shout out sa nakahiga. Parang nasa bahay lang. Kawawa naman yun. Mm. Tanda na. Madilim ang dinadaanan ko.
Ah, mga ano nan, ano kayang oras yan? Mga alas singko na. Ah, dali-dali na ako. Ta, makuha naman ako ng panibago. At yan, mga alas otso, tapos na ko dyan. Ayan, tapos linig ng harong. Um, tapos ah, kalinig kang harong, ma ano naman, matinda na naman pag-abot na alauna, alaunang hapon, matinda na naman. Mayong batadaan sa kuyang ano didoy sa Bicol, ayan na sa Manila, sorry. <clears throat> Kaya nagtitipon ako nganing pag-uli ko may itatawa ko sa pamilya ko. Kaya magtsatsaga talaga ako. Permit, uh, ayan ang obligasyon ng kahirapan ng buhay, dapat tiyaga talaga para kumita, para di magutom ang pamilya. Yan mga guys, huwag na natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger, <clears throat> TikTok, Sandro Albia, Facebook, Facebook Sandro Albia. Ah, maraming salamat po. Salamat sa lahat ng bumili. God bless. Ayan po, si Mahirap na Vlogger nakikiusap sa inyo. Thank you. Support naman.